Hello, mga madam! It's another day and it's another mini vlog. For today's video kay magluto ko ani og potato cheese ball. Mao ni siya, giandam na nako ang mga ingredients ani. Simple lang ang ingredients ani ug gamay lang jud siya. Pero kay ang patatas, so mao lang sa patatas jud ka madakuan lang ani kay ang mga ingredients ani mura lang siya, pero kay mahal man ang kilo sa patatas, di ba? Hiwa na ko gagmay-gagmay sa mga sibuyas dahon. Syempre ibutang nato na dito para makadagdag siya lasa ug mohumot pod ang atong potato cheese ball. Pero depende na na sa inyo ha, pwede pod ninyo siya dili butangan ana. Optional lang na siya, pero mas lami jud if naa na siya. Then syempre dili na to kalimtan ang cheese kay mao jud nang makaisa pod nga makalami sa ato ang potato cheese ball ug makadala kay mao na siya atong ipalaman. Diba? So hiwa-hiwaon nato na siya cube. Tama-tama lang gud, depende sa inyo ha kung unsa kadako ang ball na inyong buhaton. Og syempre iandam po nato ang other na ingredients pareha aning breadcrumbs kay para ni siya sa pag-coat nato og saka egg kay diha nato palanguyon ang atong mga balls. <laughs> Charis. Palanguyon jud. Og syempre nagbutang pod kog cornstarch ana kay ato pong i-dip dira ang bowl para dili siya maguba. Og mao na na siya, naluto na pod ang ako ang unsa na ay potato. So ako siyang gi-mash mash kay para malata jud siya. Mo na i-mash nako na siya og tarong nga wala na siya buo-buo jud nga dagko. Og after nako ma-mash ng mga potato, ginabutangan nako na siya og all-purpose flour. Pero gamay lang siya, guys, dili pwede nga daghanon jud nimo siya butang. Tama-tama lang nga maanuhan siya gamay og flour kay okay man pud gud siya if ever nga gamay lang jud inyong patatas, diba? Pero pwede ra sad na wala to siya, optional lang pud to. Then mauna na, nag-wrap na ko og sugod, giporma na nako siya ball. By the way, nanghinaw day ko ana. <laughs> Charis. Nanghinaw ko, syempre mas dali siya day kung nakakamot jud ka. Basta mag-ano lang kag oil, pero syempre no, cleanliness, <laughs> charis. Basta limpyo lang jud ang atong mga kamot. Ug mao na na siya, e mekos-mekos na nato para mapurma jud na siya og circle. Circle ba na? Basta mao na na.
Fast forward, nakabuhat day ko ana total of 20 pieces ka bowls. Ug maora na siya ang atoang mini vlog for today, guys. Kay ako na pud na siyang lutoon nagpritohon. So mao lang to. Bye bye.